Alam nyo ba kung ano ang pinakamahabang tulay ng Zamboanga del Sur? Sinubukan namin itong hanapin sa Google at ito ang lumabas. Ito pala ay makikita sa ikalawang distrito ng Zamboanga del Sur at ito ay walang iba kundi ang Guinicolalay Bridge. Ito ay may sukat na one hundred twenty-one point zero five meters at kasalukuyang pinakamahabang tulay ng Zamboanga del Sur. At alam nyo rin ba kung saan matatagpuan ang tulay na ito? Ito ay walang iba kundi sa Dinas. Ang Dinas ay isang fourth class municipality sa probinsya ng Zamboanga del Sur. Ito ay sakop ng ikalawang distrito ng nasabing probinsya. Mayroon itong tatlumpung barangay at isa na dito ang Barangay Guinicolalay na kung saan makikita natin ang Guinicolalay Bridge. Sa video na ito ay ating pupuntahan ang tinaguriang pinakamahabang tulay ng Zamboanga del Sur. Ikaw ba? Napuntahan mo na ba ang lugar na ito? Kung oo, paki-comment naman sa ibaba kung ano yung naging impresyon mo nung una mong mapuntahan ang lugar na ito. Papindot na rin ng like button at pa-share na din ng video. At kung hindi mo pa napuntahan ang lugar na ito, samahan nyo kami hanggang matapos yung video.
Nandito na tayo ngayon guys sa pinakamahabang tulay ng Zamboanga del Sur at ito ang Guinicolalay Bridge. Itong tulay na to guys ay nagdudugtong sa barangay Old Mirapao at saka Guinicolalay. So ito na ngayon yung sinasabi nila na pinakamahabang tulay ng Zamboanga del Sur.
Ito na nga ang Guinicolalay Bridge, ang pinakamahabang tulay ng Zamboanga del Sur. At ayon sa aking nakalap na impormasyon, ang tulay na ito ay tinayo pa forty years ago. Napakahalaga talaga ng tulay na ito, hindi lang ng mga residente na taga rito, kundi pati na rin sa lahat ng tao na gustong dumaan dito. Sa katunayan nga, isa ang lugar na ito sa tourist attraction kasi marami ding mga tao ang pumupunta rito.
So perfect talaga itong lugar na ito for kuan, uh, pictorial and photoshoot. Kaso umulan na guys. So wala tayong masisilungan guys.
Medyo wrong timing pa nga yung pagpunta namin dito guys kasi nga umuulan at wala kaming masisilungan. Pero okay lang, at least napuntahan namin at nakita namin kung gaano kaganda ang lugar na ito. At syempre hindi namin sasayangin yung pagbiyahe namin dito, kaya kahit maulan ay tuloy-tuloy pa rin ang pag-post namin dito.
Guys, medyo hapon na rin, so medyo malapit na rin umulan. Umulan na nga kanina, huminto lang yung ulan.
Gani, muli na tayo, me.
So uuwi na kami guys. So see you sa ating susunod na video.
At dahil nga hapon na at dumidilim na rin yung paligid, ay napagdesisyonan namin na umuwi na ng bahay at nang hindi kami maabutan ng ulan. So hanggang dito na lang guys, samahan niyo ulit kami sa aming pang mga susunod na mga adventure.